Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. Kung mapapansin nyo, nandito kami sa may farm or bukid dito sa may Tarlac. So, ayan, may mga nakatanim na ampalaya rito. Meron din mga siling aba. Ayan, yung pangsigang or pampaksiw. Ayan, oh. So, titingnan natin, ah. Ayan, may mga bunga-bunga na yan. Ayan, oh. Pwede nang anihin mga yan. Ayan, so nandito pala kami para mamili ng mga mais. Yung mga <clears throat> ginagawang feeds sa pagkain ng mga manok or baboy. Ayan, titignan natin kung paano kumuha ng ano, ng mais dito sa bukid. Ang ginagawa ko is binibili ko yung mga pinupulot ng mga bata. Ayan, bibili natin ng 9 pesos kada isang kilo. Ay, tapos ibibilad pa natin yan. Ayun yung mga mais. Ayan, oh, titignan natin. Ayan. Mapapansin nyo, ay harvestin na ngayon to. Hintayin lang natin yung harvester kung paano anihin yung mga mais na yan. So abangan nyo mamaya, ah. Dito sa farm, may mga alaga silang mga bibi. Ayan, oh. Napakaraming bibi rin pala rito. Titingnan natin yung mga tanim nila rito kung anong pwede natin makita. Alam niyo naman sa bukid or sa probinsya. Eto, may mga <laughs> ang tawag dito. Sa amin kasi sale or lemongrass. Ayan, oh. Pakayabong. Ayan, oh. May mga buko. May mga saging.
Mangga. Sitaw. Tapos may munggo. Ayan. Kapag nasa probinsya ka talaga or sa bukid, marami kang matataniman dito. Ayun yung mga sitaw to. Ayan, oh. May mga bunga na rin yan. Ayun na yung harvester, oh. Ay, titingnan natin maya-maya yan, oh. Ayun yung mag-harvest sa mga mais. Ito, lalapit tayo dito, titingnan natin yung mga bunga ng mais. Ito yung mga mais na pinapakain sa mga ano, sa mga manok, ginagawang feeds. Ay, napakalaki ng mga bunga. Ayan, hintayin lang natin. Tapos yung mga, kunwari may nakalagay sa lupa. Yun yung pinupulot ng mga bata para may benta sila. Yun yung hinihintay natin. Kasi yun yung bibilin natin sa mga namumulot na mais. So ayan mga tol, ito yung nabili namin kanina dun sa may kubo, sa may matanda. Ayan, ito yung mais. Halos dalawang sako mahigit. Ayan, nakabenta siya ng ano, 1.8. Kulang, kulang sa 1.9. Ayan, ito yung nakabilad namin sa kabila. Ayan yung mais namin. Ito naman palay sa pinsan ko. Ayan, bumibili siya ng palay. Ayan yung truck niya. Yung sa amin na mais, ayan, oh. So wala pa tayong truck nito kaya hindi pa tayo makakabili ng maramihan. Pakonti-konti lang muna tayo. Ayan, nakalagay sa motor. Ay, napaka luwang ng ano na to, lupain dito. Ayan. Ay, may mga tubo rin. Ito malapit na rin maani yan. Konting ano na lang. Baka sa 28 or 30, maani na yan. So mamaya-maya punta tayo doon, titingnan natin yung mga bata na namumulot. Yan! Harvester ng mais, ayan, oh. <laughs> Ayan yung mais na na-harvest na, ayan, oh. So ganito, ilang, mahigit 20. Ganito lang kakonti yung ano, na ginapas, pero marami yung nakuha nilang mga mais. Ayan. So magaganda yung mais dito sa may Tarlac. Ayan, oh. Katabi lang ng ilog. So may nangingisda pa. Ayan, oh.
Eh, hintayin natin yung mga namumulot na mais ha. Yun yung bibili natin. Yung mga namumulot na mais, ayan oh. Ito tapos si binebenta nila sa akin. Ang hintayin ko lang mga makaraming mga to, tapos bibilhin ko na yung mga napulot nila. Ayan, ganito yung mga hanap buhay nila rito kapag may nag-harvest na mais. Ayan, para magkapera sila, di ba? Ayan, hintay-hintayin na lang natin silang makarami mga tol. Ayan, napakainit pa naman dito. Yo, welcome back to my channel. Ay, ito, nandito kami sa may kubo. Nagpapahinga muna kami dahil pinapatuyo muna namin yung mais. Ayan oh. Yan. Panibagong araw na naman to mga tol. Kahapon kasi hindi na ako nakapag-vlog kaya eto, panibagong pagbibilad na naman. Hindi ko na nakunan yung binili namin na mais kaya medyo busy kahapon, kaya ito, hihintay ulit tayo ng mag-harvest ng mais. Nasira kasi yung harvester kahapon kaya hindi ko na nakuha na ng vlog. So, yan mga tol, next vlog na lang ulit dito sa may buhay probinsya or buhay bukid. Kaya salamat sa inyo mga tol. See you next vlog na lang ulit.